Hi guys, it's Jenevev Norman. Niluluto ko itong crayfish ng Swedish, guys. Sana maging masarap siya. Dahil marunong akong mag-ano ng panlasa. I know how to figure out the taste. Hindi ko sinasabing chef ako. What I mean is yung sa Pilipino lang ba? Na yung panlasa ng pagka-Pilipina ko. Yun lang. Baka magkamali kayo dyan. Baka you, you hiring me as a chef. Hindi. Gusto ko lang kainin yung gusto kong kainin. Kaya parang niluluto ko siya from Swedish dish to Filipino dish. Meron naman pala tayong ganito. Crayfish ang tawag sa English nito, guys. Crayfish. Akala ko kasi wala. Meron kasi ito makukuha sa lake, di ba? Basta meron ito sa Philippines. Mm-hmm. Sa lake kasi makukuha ito siya eh. Crayfish ang sa English term. Kräftor ata sa Swedish. Kräftor. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye.